Salam salam and what's up, mga kasoya. So nia den ba i mga ingredients tanu para mas masarap su kalutu tanu sa mga masla a layagan. Ilutu nami den muna sa ig i nia ba layagan a nia. Mapasad namba i malutu den, na pegkuan nami nan kasi bagilutu nami with oyster sauce, insha Allah. Namba i napalas nu layagan sa kinalutu nami den sa ig. Migkaliga su kulay nu mga masla a sipit. Masu da makatigel si Weng, nataman nin i nia ba sipit a layagan a nia. Masu nasarapan si Weng sa masla a mga sipit. Entain den mambu i makatigel sa mga maya ba a kasla sipit, apia panun makapundut ka lun, makatam ka den, kagina kailay nengka den su mga masla a sipit a migkaliga sa kinalutu lun ni Asero. Nan den mga wata na BARMM, bagupakan den ni Asero i nia ba mga masla a layagan sa saluk. Nia purpose sa kinaupak sa nia ba layagan sa saluk, para pumasok yung lasa ng mga rekado sa kaloob-looban ng katawan ng alimango. Kaya abangan natin, mga kasoya, ang masarap na recipe ng Team Soya pagdating sa malalaking alimango.
Mga basta makakita kayo ng yung request nyo, makikita nyo yung lahat.
Okay.
Basta alimango. Oo. Sipit ng alimango. <laughs> Wala na, ilalagay natin sa kuden.
Lagyan ng oil.
Lagyan natin ng bawang para masarap. Sibuyas.
Wow!
Saka luya risen.
Ira na benar.
Luka, ilalagay natin sa kuden. Uy, masarap. Lagyan natin ng tubig na konti lang. Okay. Okay, lagay natin yung mga alimango sa kuden. Sipit.
So ayan na nga, mga kasoya, su initagu ni Julius i nia ba mga masla a layagan enggu mga sipit sia sa bagilutuan. Masu makagutem mambu, Julius, i nia ba lutu nengka nia. Nia ba lutu a best recipe ng Team Soya. Amayka kalinian nu bagilutu sa mga masla a layagan, iling nu nia ba lutu nami nia, mga kasoya. Promise, masarap 'to. Nan den su mga masla a sipit i bagudud ni Julius sia sa kuden a nia para malutu. So ilalagay na ni Julius sa isa sa mga pampalasa ang banana ketchup dito sa alimango para manamis-tamis ang magiging lasa ng laman ng alimango. At isusunod naman ni Julius ang pamintang durog para magkaroon ng konting anghang ang bawat kasuluk-sulukan ng laman ng alimango.
Okay. Karo-kari natin.
At imekos-mekos na ni Julius itong alimango para pumasok ng maayos yung mga rekado sa kaloob-looban ng laman ng alimango.
Yun yung oyster sauce. Oyster sauce.
So nilagay na ni Julius itong oyster sauce, isa sa mga ginagamit namin para mas sumarap ang luto ng Team Soya.
Namnam.
<laughs> Sarap ito pagluto.
At ayan na nga, mga kasoya, so malapit na maluto yung niluto natin malaking alimango. At ito ang best recipe ng Team Soya. Ang pinakasekreto dito ng Team Soya ay nilagyan namin ng lukan or tuway. Ganito lang gawin nyo, mga kasoya, unahin lang ang lukan kaysa sa alimango para lumabas ang mantika ng lukan at pumasok doon sa kaloob-looban ng alimango. So ayan na, mga kasoya, so natapos na namin lutuin ang masarap na recipe ng Team Soya. At abangan ang part 4 kung paano namin kainin ang malaking alimango.
Shout out, mga kasoya!